At kaugnay pa rin ang paghahanda sa nalalapit na Semana Santa, mga kasama natin si MMDA Chairman Attorney Francis Tolentino. Magandang umaga po sa inyo, Chairman.
Magandang umaga po, Maris.
Salamat po sa pagbisita niyo rito sa Kape at Balita. Una po sa lahat, ano po ang paghahanda na ginagawa ng MMDA ngayong papalapit na po ang Semana Santa?
Ngayon po ang simula ng activation ng aming task force, 1,847 personnel ang ma-activate po ngayong alas 8 ng umaga hanggang April 1 na po yan para bantayan po yung ating mga bus terminal sa Pasay, sa Cubao at maging sa Maynila. At ganun din po yung magbibisita iglesia dito sa Kalakhang Maynila. Tinutukoy ko po yung ang hindi po alam ng iba, meron po tayong 1,832 na simbahan dito sa NCR at yung dinadagsa po yung grotto, yung Quiapo Church pag Biyernes Santo at maging yung pilgrimage papuntang Antipolo nagsisimula po ng Robinsons Galleria pag Holy Thursday.
So ito po, Chairman, ay nakaantabay dun sa mga lugar na binanggit ninyo o roving, kumbaga, itong 1,847 personnel?
Meron po tayong mga nakaantabay. Ito po yung mga rescue teams, yung paramedics at may mga mekaniko rin po tayong pinakalat sa pakikipag-ugnayan po sa DPWH. Meron po silang 9 na team. So kahapon po, binalangkas namin yung final program dito kasama po ang kapulisan, kasama po ang NLEX, SLEX, kasama po ang DPWH at ang 17 local traffic bureau heads. Dahil meron din po mga prosesyon sa mga iba't ibang LGUs, kagaya po sa Pasig, sa Parañaque po, sa Don Galo, at marami pa hong iba.
So wala po bang magde-day off, mag-absent o magli-leave sa Semana Santa mula sa hanay ng MMDA o skeletal force lang ang mananatili sa opisina?
Pinapag-day off po dapat namin sila ng Huwebes, Biyernes, pero ayaw po nung iba. So tuloy-tuloy na po ito hanggang April 1.
Nakakabilib naman yan. Pero paano mo masisiguro ang kaligtasan ng mga commuter natin?
Siguro ang atin pong minumungkahi doon sa mga bus operators na kasama rin sa mga meeting kahapon na kanila pong siguraduhin na nasa tamang kondisyon yung kanilang mga bus at binigyan po natin ng konsiderasyon yung kanilang request na i-lift yung number coding from Wednesday, Holy Wednesday to April 1. So, yung sa mga motorista naman po natin, siguro agahan na lang po natin yung pagbabiyahe, lalong-lalo na yung gagamit ng domestic airport dahil nire-repair din po ngayon ng Maynilad, pero 10 p.m. to 4 a.m. yung Center Island ng Andrews Avenue.
Chairman, kanina naibalita natin yung mga minor road repairs, no? Kakailanganin pa bang magkaroon ng alternatibong ruta rito o magiging maayos naman kasi hindi yun masyadong mga dinadaanan?
Bukod sa hindi masyado nadadaanan, by Monday morning, 4 a.m., tapos na po yan sa Holy Monday.
At yung mga iba namang mga road repairs, especially sa EDSA, talagang hindi na natin yan papayagan all throughout the Holy Week or kapag halimbawa nasa mga probinsya na yung mga tao, eh, pwedeng magsimula yung road repairs sa EDSA?
Meron pong pending request ang DPWH na magsimula sila ng Huwebes Santo.
Ang nagiging problema lang dito ay baka daw wala silang supplier ng semento, aspalto at itong nakaambang repair ng Dario Bridge dito sa EDSA, makalampas po ng Muñoz Congressional. Ito po yung pinag-aaralan natin kung paano maitutuloy ng DPWH.
Chairman, itong LTFRB, pinayagan nilang halos 500 bus units na special, mabigyan ng special permit, no? Pero yung mga bus units naman po, humihiling sila na sana 50% ng total number of bus units nila yung papayagan na maging maibigay na special permit para raw talaga nakikita kasi natin yung sobrang dami ng mga pasahero dun sa halimbawa na lang sa Cubao Center, Araneta Center Bus Terminal, ano? So para raw maging maayos ang pagbiyahe ng lahat. Pero pwede po ba ito na ganun karami yung ibibigay if ever?
Call na po yan ng LTFRB. Pero yung pag-lift po natin ng number coding, at least 20% ng mga provincial buses ay makakabiyahe na sa Miyerkules Santo. So madadagdagan po yung fleet ng mga provincial buses dahil nilift natin yung number coding at baka hindi na mangailangan ng karagdagang special permits.
Huli na lang po, Chairman, ano po ang payo ninyo sa mga babiyahe ngayong Semana Santa?
Siguro number one po, bigyan natin ng meaning yung okasyon. Hindi naman po para pumunta lang yun sa beach. Religious activity po dapat yung Lenten season at siguro po yung mga driver natin siguraduhin nasa tamang kondisyon. Hindi lang yung sasakyan, kung hindi yung kanilang sarili.
Alright, maraming maraming salamat po, Attorney Francis Tolentino, Chairman ng MMDA. Magandang umaga po sa inyo.